Sa mga kaarawan ng una, sa kaharian ng kalangitan, may isang makapangyarihang bathala. Si Bathala ay Diyos ng langit at ang pinakamataas na Diyos sa lahat. Siya ang tagapangalaga ng buong sansinukob. Isa pang mahalagang nilalang sa kaharian ay si Mayari. Si Mayari ay ang diwata ng buwan, isang kaharian ng lihim at kagandahan. Ang kanyang mga mata ay kinikilala bilang mga bituin, nagbibigay ng liwanag sa gabi. Ang pagmamahalan ng Bathala at Mayari ay tila walang katulad. Ang kanilang pag-ibig ay nagbibigay buhay sa buong kalangitan, itinuturing na halimbawa ng wagas na pagsinta. Ngunit isang araw, isang malupit na lihim ang lumitaw. Natuklasan ni Mayari na may isa pang diwata, si Anagolay, na may pagnanasa kay Bathala. Sinubok ni Anagolay na agawin ang atensyon ng Bathala mula kay Mayari. Nagkaroon ng pag-aalinlangan sa pagitan ni Bathala at Mayari. Nag-aakala si Bathala na may lihim siyang nararamdaman para kay Anagolay, habang iniisip naman ni Mayari na napagwawari siya ng mga kaharian ng ilalim ng lupa. Ang pagtatalo sa pagitan ng tatlong nilalang ay nagdulot ng pag-aalab at kaguluhan sa kalangitan. Ang mga bituin ay nagsisilbing mga saksi sa mga pangyayaring ito. Sa paglipas ng panahon, naintindihan ni Bathala at Mayari ang kanilang mga damdamin. Napagtanto nila na ang tunay na pag-ibig ay hindi dapat sumasailalim sa pag-alinlangan at selos. Nagkaisa sila at itinaguyod ang kanilang pagmamahalan na nagdulot ng kasaganaan at kagandahan sa buong kalangitan. Mula noon, ang kwento ni Bathala at Mayari ay nagsilbing inspirasyon sa mga tao na ipahayag ang kanilang damdamin ng bukas at tapat at palaging alagaan ang pag-ibig na kanilang pinaniniwalaan. Ito ang alamat ni Bathala at Mayari, isang kwento ng pag-ibig, pag-aalab at pag-unlad sa kabila ng pagsubok.